Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Pikit, Mike.
Mahal na Ama, basbasan niyo po si Arielda na wala mangyari sa kabigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin matawag si Tatay Dayotimo na pumasok dito para makakausap rin ng kanyang anak. <coughs> Tatay Dayotimo, sa apat na sulok ng mundo kung saan ka man naroon, dadating at dadating. Magsasalta at magsalta ka. Pasok, Tatay Dayotimo. Tatay Dayotimo! Magandang gabi ulit. Ah, hindi mo pa pala natawag yung anak. Ah, ano pangalan niyan, Tatay Dayotimo?
Baby boy.
Baby boy ba yan, Tatay Dayotimo? Ha?
Baby boy. Oo daw.
Oh, tawagin ko ha, diyan ka lang, huwag ka alis ha. Oh. Ikaw naman man, hindi naman, di tuloy siya makapakali. <laughs> Nakalimutan mo?
Hindi ka mapakali pa?
Oo.
Sige, tatawagin na si Baby Boy.
Oh, baby boy, bago siya umakyat. Ikaw naman, kinalimutan mo pa man eh.
Ah,
<laughs> Nawala sa loob mo?
Nawala sa isip ko na si Baby Boy pala.
Oh, sige. At alis ka muna dyan, tay. Papasukin ko yung anak mo. Baby boy Parilla. Baby boy Parilla. Pasok ka muna dyan. Alam ko malaki ka na. Baby boy, patay na tatay mong tunay. Kamusta ka na? Baby boy, Kamusta ka na?
Baby Boy.
Patay na yung tatay mong tunay. Nandiyan sa tabi mo. Asan ka na ba ngayon? Baby boy.
Baby Boy. Kumusta ka na? Dito yung kuya mo. Nasaan ka ngayon? Ngayon? Ha? Maynila? Sa Maynila? Sa Maynila ka ngayon? Ha?
Yakap mo na, ano, payakapin mo lang muna kay papa mo para makakita si papa mo. Yakap ka kay papa mo, baby boy. Nandiyan si papa mo, nasa tabi mo, aakyat na yan. Oh. Yan, tay, yakapin mo na, tay, para maluwag kang makaakyat.
Oh, sige, anong pangalan ng tatay mo man?
Siyutin mo.
O, Deyote mo, pasok ka naman, Deyote mo, alis ka na dyan, baby boy. Tanggap pagkamatay mo. Hindi niya tanggap pagkamatay niya eh. Tanungin mo kung ganun siya galit.
Kanino ka ba galit pa? Ha? Kanino ka galit?
Sabihin mo na, labas mo yung nanlolo, sama ng loob mo. Sabihin mo lahat. Sige, sabihin mo kung gano'n ka nagagalit. Para maluwag mo tatanggapin.
Ito nakapatay sa'yo?
O, tawagin natin nakapatay sa'yo. Kilala mo yung nakapatay sa'yo? Pinatay siya, pinatay.
Nasagasaan ka di ba pa? Nasagasaan kasi siya ng ano, sasakyan.
Ng tricycle.
Motor yata, motor.
O, sige, tatawagin natin.
Oo.
Tatay Deyosi mo, akong bahala dyan. Paglalaruan natin yan nakasagasa sa'yo. Tabi ka lang muna dyan.
Nasagasaan siya ng motor.
Ano?
Nasagasaan siya ng motor.
Nasagasaan ka ng motor, tinakbuhan ka? Tinakbuhan ba siya?
Ano? Tinakbuhan.
O, akong bahala dyan. Paglalaruan natin yan, tumakas na yan. Tatay Tiyosi mo, Tiyosi mo. Tabi ka lang dyan, papasanibin ko yung ano, yung sumagasa sa'yo. Hawakan mo man ha. Pasok yung nakasagasa dito sa kay Diyos mo. Pasok! Tinatawag kita sa ngalan ng Diyos mo. Pasok! Yan, kausapin mo na. Nandiyan na yung nakasagasa. Pasok ka dyan!
Ba't nasagasaan mo papa ko? Ha?
Ba't mo pinatay?
Hindi ko sinadya.
Anong hindi sadya?
Aksidente lang yun.
Anong aksidente? Loko-loko ka ba? Patay? O sabi mo man kung saan nakatira.
Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Saan ka nakatira? Pagugulpi kita sa mga kapre. Mga kapre, gulpi niya, mga engkanta, lamalupa, duwende. Torture niyo yan, nakasagasa yan. Sige, painitan niyo ng tabako para magsalita. Painitan niyo, mga kaibigan ko elemento.
Ha?
Mga kaibigan ko elemento, sige, painitan niyo, mainit na mainit na yan. Bukaan niyo ng tabako, mga duwende. Torture niyo yung kuko niyan. Magsasalita ka na, saan ka nakatira?
Saan ka nakatira?
Taga saan ka?
Ba't hindi ka nag-iingat nung maaksidente mo papa ko? Ha? Bakit kasi hindi ka nag-iingat, desperate ng Pasko? Ha? Hindi ka nag-iingat magmaneho?
Bigla mong binawi yung papa namin.
Hindi ko masadya.
Hindi mo sadya, dapat nag-iingat ka sa pagmamaneho.
Hindi pwede yun. Gusto mo katayin namin, katayin ka na namin ngayon? Gusto mo katayin ka na namin? Nang makatabla kami?
Ano, kakatayin ka na namin? Ha? Katulad ng pagkuha mo sa papa namin? Ha? Pagkuha mo sa papa namin, katayin ka na rin namin. Ha? Eh, ginawa mo sa papa namin eh, sinagasaan mo eh. Tapos sasabihin mo, hindi mo sadya.
Mga kapre, gulpihin nyo na yan! Mga engkanto, laman lupa, duwende, gulpihin nyo na yan!
Hindi ka nag-iingat, bisperas ng Pasko. Ano ka ba, nakainom ka ba? Ha? Nakainom ka ba nung nasagasaan mo papa ko?
Okay na.
Oo. Konti, bakit nagmaneho ka pa eh? Nakainom ka pala.
<laughs> Ano, katayin na natin yan! <laughs>
Nakainom ka, hindi ka nagmaneho ng motor. Ano ba minaneho mo? Ha? Ano minaneho mo? Oo, motor. Tapos anong ginawa mo? Bakit ganun yung katawan ng tatay ko? Ha? Pilay-pilay. Gaano ba kabilis takbo?
Gulpihin natin, pahirapan muna natin. Ginugulpi na ng mga kapre saka engkanto. Mga tikbalang, gulpihin nyo na! Gulpihin nyo! Hindi, wag nyo patulugin. Gulpihin nyo, mainitan nyo, pasuhin nyo lahat. Ano nangyayari sa'yo? Sagot!
Mainit.
Ano ginagawa sa'yo ng mga elemento?
Pinapaso.
Pinapaso daw siya.
Oh, hindi ka titigilan niya, mas masahol pa sa pagkamatayan. Para kang patay na buhay dyan, napakainit niya, hindi ka makakagalaw. Pasuhin niyo pa ng pasuhin. Ano ginagawa mo ngayon? Sagot! Himatayin na sa sakit yan eh. Hirap na hirap ka na.
Ano yung ginagawa mo sa bahay niyo ngayon? Ha? Namilipis sa sakit? Hindi pa sapat yan. Yung ginawa mo sa papa namin.
Walang kapatawaran yun.
Pabalikin muna natin tong ano, tatay mo naman.
Dahil hindi mo ginusto.
Sige, ano.
Dapat mag-ingat ka kung hindi mo ginusto yung pangyayari na yun.
Man, tawagin na tatay mo, gusto makapasok.
Oo.
Duty mo, pasok mo na, alis ka muna dyan, nakasagasa.
Sige, sige.
Pasok mo na, duty mo. Pasok ka muna, tay. Duty mo, pasok ka na. Tay, sapat na tay, nakaganti na kami sa'yo. Nagantihan ka na namin ng mga nakasagasa sa'yo. Ano sasabihin mo naman, tay? Gumaang pakiramdam mo, tay.
Ha?
Kausapin mo tatay mo man.
Ha? Okay ka na ba? Ha? Okay ka na? Okay ka na sa nangyari? Mapapatawad mo na kami? Ha?
Nakita mo naman, tay, pinahirapan ko yung gumawa sa'yo.
Ha?
Nakita mo, tay, nahirapan siya, tay.
Yung mga kapatid ko pa, may sasabihin ka? Ha?
Minsan,
Ano?
dalaw ko pa sila.
Minsan dala sila?
Kahit tayo.
Namimiss ko na sila? Ha?
Kahit minsan,
Minsan sa isang taon. Sasabihin ko sa kanila, kaya mo. Dadalawin ka nila. Tapos ano pa, ano mo, bibilin mo pa. Wala na. Okay ka na pa? Masaya ka na ba sa nangyari? Ha? Matatahimik ka na ba?
Kita mo naman, tay, ginanti ka namin, miski ano.
Tawad ka na.
Nang hindi ka na may, ano, sumama ang loob. Ano nangyari sa kanya, tatay? Di ba nakita mo naman? Tanungin mo man kung ano nangyari sa taong ginawa natin.
Ano nangyari sa taong ano? Ginawa ng leksyon?
siya.
Ginulpi siya. Tapos, sino gumulpi sa kanya pa?
Inilpi na mga kaibigan ko.
Yung kaibigan.
Okay ka na doon? Mapapatawad mo na sila? Ha?
Hindi.
Makakakit ka sa langit? Ha? Patawarin mo kami pa.
Ano, maluwag ka na makaakyat. O paakyatin pa kita.
Gusto niya raw tahimik na.
Sige na, kaya mo ba umakyat? Hindi.
Kaya mo bang umakyat? Ha? Susubukan niya raw.
O, hindi na. Ako na magpapaakyat sa'yo. Pababain ko yung mga anghel para sunduin ka. Hindi ka makakaakyat basta-basta. Ako na tatawag doon. Mahal na Ama, buksan ang pintuan ng langit at pababain ng mga anghel. Si Tatay, sunduin si Tatay. Pababain ng mga anghel. Buksan ang pintuan ng langit, mahal na Diyos Ama, nang masundo na si Tatay. Diyos mo. Parilya. Ayan na, nagbabaan na sila. Maraming anghel. Nakikita mo na sila, Tay?
Nakikita mo na pa?
Marami sila. Pag sinundo ka na niya, sumama ka na. Magbabay ka sa amin, ha?
Sana.
Magbababay ka.
Ano pa? Umakyat ka na?
Hindi, bubuhatin niya siya. Magbababay ka pag binubuhat ka na. Babay, angat mo kamay mo. Yan, babay, gagawin pagpag mo. Yan, paalam. Yan, yakapin mo tatay mo man. Ha? Basta mo, yakapin man.
Uwi ka. Akyat ka na pa, akyat na. Akyat na, ha? Akyat na. Tahimik na lahat. Sasabihin ko na sa mga kapatid ko. Maglalagin ka, ha? Hindi na ba? Paalam na.
Balik na ang asawa ni Man. Balik. Pangalan niya, Man?
Arielda.
Marielda, gising. Marielda, gising. Hoy. Magluluto ka pa, tanghali na. Ano naalala mo? Ano ka ako naalala mo?
Ano naalala mo? Ha? Naalala mo?
Ano naalala mo, Marilda?
Mainit.
Mainit daw.
<laughs> Sige, tanggalin natin yung mainit na yan. Mama pulang natis pero para peng sa matanggal ang init. Mama pulang natis pero para peng sa matanggal ang init. Atara bakta ba mata si po tanggal ang ingit. Haring ipo-ipo, palamigin ang katawan nito. Haring hangin, lagyan ng malamig na tubig o malamig na hangin para matanggal ang init nito. Sa ato aray patay nito para rotas, tanggal ang init. Mahal na Diyos Ama, mahal na Diyos Anak, mahal na Diyos Espiritu Santo, at mahal na Diyos ng Birhen Maria. Amen, amen, amen. Tanggal ang init. Ayan.
May isa pa. Pwede kaya may isa pa?
Anong isa?
Kung sino yung nagpaano sa katawan ko. Yung nakaraan na ano, naputol.
Ah, sige. Tawagin muna natin si ano.
Ayan, kung sino tumitira sa katawan ko.
Ah, sige, sige. Salamat muna tayo sa Diyos Ama. Sabay kayo sa akin. Nawala na yung sakit, ma. Yung init, nawala, hindi?
Nawala po.
O, sabay kayo sa akin. Pasalamat tayo sa taas. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat po.
Sa pagpapatawag po sa aming Ama.
Sa pagpapatawag po sa aming Ama.
Na makausap namin.
Na makausap namin.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Okay. Kaya pinagbigyan tayo makausap.
Salamat.
<laughs> Ano? Wala ka maalala? Ha?
Mainit lang.
Mainit lang? <laughs> Sige, hanggang dito na lang. Ang ano, sa mga manood ng Mang Kepweng Ng Caloocan. Ganito lang.
Yung isa pa, may isa pa.
Sige.